Sabado, mga karera natin ngayon, 7. Magbibigay ulit tayo ng giya starting sa race 1. Again, gagamitin ko to, mga averages po ito. Tapos ito yung last run. Ito yung kanyang best rating. So best box rating parati ginagamit natin. Yan din yung ginamit natin sa rating, race rating sa pace analyzer tsaka sa morning line. Sa pace analyzer, ito yung makikita nyo, best box. Sa morning line naman, average rating. Simulan natin sa race 1. Naka-arrange tayo by post position, yung numero ng kabayo. Lagi ko sinasabi, pag 1,400 meters, ang focus natin sa sustain. So kapag ka in-arrange natin by running style, makikita natin dyan si yung mga banderista. Silang tatlo hanggang kay Boss Ako Naman. Makikita nyo si Boss Ako Naman, siya yung may pinakamataas na class rating, 92.3. Kaya siya nag-green kasi mas mataas siya dun sa current rating natin. Ito yan, yung rating na yan. Kaya berde. So ibig sabihin, mga mas mataas ang mga laban niya. So dito makikita nyo na siya yung may pinakamataas na sustain. Tapos mataas pa yung mga nilalabanan. Pwede ko nang solohin yan. Kaya lang, meron tayong tinatawag na chaos theory kasi. Kita nyo, banderista siya maapektuhan nun. Kahit i-arrange natin by power, pinakamaliit ang power niya, tapos mas matataas yung power ng ibang, yung isang banderista ni si Just Me. Kaya yun lang ang factor na dapat kumuha pa ng isa. Yung isa kong kukunin, yung mataas yung PEA o kaya ito yung ini-equivalent ko para sa layman's term, yung power niya, si Jubilum. Kung makikita nyo, mataas din yung kanyang sustain at saka si Bantay Sarado kasi yung class rating niya 90.3 lang, si Jubilum 91.7. So halos sa malapit doon. Kaya pang primera ko 4, panigunda ko yung 1. Yung race 2 natin, mataas na grupo, merge group.
Makikita nyo, green yung sophisticated, ibig sabihin pinaka mataas yan dyan. Yung mga nilabanan niya, class rating 96.5. So, mas mataas dun sa current class rating natin. Tsaka makikita nyo, siya rin yung may pinakamataas na sustain. Pati yung best rating. Actually, pwede nyo nang solohin yan, yung sophisticated. Kaya lang ako kasi pagka tumataya akong winner take all, laging may pang alternative. So, sa case na to, ang dumikit dyan kay sophisticated base sa sustain at saka na rin sa huling takbo, pareho yan, no? Yung rating nila, yung Cosmos. Ang lamang ng Cosmos dyan, yung IRE, mas mataas yung IRE niya, 16.7, 16.4 yung kay Sophisticated kasi stalker yung Cosmos eh. Si Sophisticated rematista. Kaya dalawa ko dyan. Kung gusto nyo solohin yung uno, pwede naman. Pero dalawa kukunin ko, uno tsaka 6. Mukhang matataas ang grupo ng karera natin ngayon. Kasi itong race 3, mataas din ang grupo. RS 28 to 33. Makikita nyo yung sustain. Meron tayong apat na contenders na matataas yung sustain. Tapos sa best box, dikit-dikit din. Pero ang arrangement natin by Chaos Theory, yung Chaos Theory, nakapost sa page natin yan, sa Facebook page. Ginagamit din yan dati nung pinagkuhanan ko ng model ng o principle ng ginagamit ko ngayon, yung Sartin method sa pag-analyze. May early pace, sustain, tsaka energy. So hindi ko pinapakita dito yung energy kasi sa akin hindi siya effective. Kinuha ko lang yung mga based sa experience ko na effective sa pag-analyze ng karera. Bandera dito si Basket of Gold. <clears throat> Nandun din si Road Safety, kaya lang mababa grupo, galing sa maiden yan.
Pang primera ko yung Basket of Gold. <clears throat> Dito siguro magtatatlo ako dahil mahirap talagang karera to eh. Makikita nyo may mas mataas na sustain sa kanya. Kaya lang mahirapan palagay ko si Full Combat Order na humabol dun sa numero 2 dahil yung class rating ni nung 2, 94, 92.4 lang si Full Combat Order. Yung isa mga karimate dyan na panigunda ko, yung Sister Moon, pareho lang sila ng sustain, pero meron akong pandihado kasi babae ito eh. Si Early Voting. Mataas din yung kanyang last rating, yung huling takbo niya, yung best box niya na nagawa 75 days ago sa rating base 3439. Kaya actually gusto kong kuning panigunda yan, pero isama nyo na lang, kailangan tatlo kunin nyo dito kasi marupok po itong umalyamado man yung Basket of Gold, marupok yan. Kaya tatlo ako dyan. Race number 4. Mix yung pagkakagrupo dito. Ang stay in group lang yung high roller kasi naka-white. Ito galing sa mas mababang grupo, naka-red. Ang highest sustain average si Carmela's Love. Arrange natin by power. Nasa bandang harapan yan. Palagay ko yan ang hahabulin dyan kasi walang debandera dito, stalker yan eh. Pero pag stalker kasi pwede rin makabandera, pamprimera ko na yan. Hanap tayo ng kalaban. Yung manggagaling sa likuran, yung high roller. Mas pipiliin ko yan, although mas mataas yung grupo ni yung class rating ni Isla Puting Bato kasi yung remate niya, mas yung average, mas mataas pati yung last rating kahit yung best rating niya. So yan ang panigunda ko uno. Number 5. Para sa akin, isa ito sa mahirap na karera. Dahil makikita nyo ilan? 1, 2, 3, 4, 5. 5 yung may average na sustain, tapos halo-halo pa yung class rating. Isa lang de bandera pero wala yatang chance manalo yan. Ay, dalawa pala sila. Isang banderista yung Don Damiano.
Alam ko kagagaling sumigunda nung huling takbo niya si Don Damiano. Hindi pa pala ito nanalo sa last 6 runs niya. Siya nga pala, yung mga <clears throat> viewers ko, 90% hindi nakasubscribe. Yung 10% lang yung nanonood, yung mga nakasubscribe. Kaya sana mag-subscribe kayo sa channel ko para naman na medyo dumami yung viewers natin. Kung ayaw nyo, wag. <laughs> Okay lang. So dito, pag in-arrange natin by running style, mauna talaga yung Don Damiano. Pero either dito mag-solo ako kung gusto nyo magtipid, or kung yung mga naghahanap ng pandihado, merong kasing dihado rito. Destiny, pwede nyong solohin. Kasi si Don Damiano, although mauna, lone early, eh palagay ko abutan. Kahit dikit yung best box nila, yung last box niya, mas mataas kay Destiny. Pero yung sustain kasi, 1 point difference, malaking bagay. Kaya pwedeng solohin. Kung gusto nyong kumuha ng panigunda, Don Damiano na yon. Kasi mauna yan. Mahirap abutan. Pero kung meron kayong dehado na gustong isama, o kunin nyo Destiny tapos yung dehado, anyari yon. Dehado yan kasi pagka in-arrange natin by chaos theory, meaning by power, nasa taas yan eh. So, ibig sabihin yung may bilis kahit stalker lang siya. Pagka in-arrange natin by power. Kasi yung power niya, mas mataas kay Don Damiano, pero pantay lang ng sustain. Yun ang chaos theory dyan. Yung maliit na bagay, pwede maka-apekto sa outcome ng karera. So yan, sana makadehado tayo kung gusto yung kumuha ng dehado yung uno. At sana mag-subscribe din kayo. Race 6, ganun din. Either kumuha kayo ng single, pero pagka ganun kasing karera na inakala ng public na may pang single, dun ka naman makakuha ng long shot. Kasi karamihan dun tataya eh. Katulad dito, makikita nyo, Bandera si Aliana. Si Antonio de la Mugis kasi siya yung pinakamataas yung sustain. Tapos susunod si Gable. Kaya lang kasi si Gable, hindi natin pwede kunin ngayon kasi kahit mataas yung sustain niya, mababanderahan yung ng Aliana. Talo na sa Aire, talo pa sa grupo. 88.5 lang class rating niya, si Aliana 90.4. So baka nagtataka kayo paano natin nakukuha yung class rating. Ganito yan kasi bawat grupo nilalagyan ko ng equivalent na number. So pag in-average ko yung mga runs ni Aliana, tapos may corresponding class rating yung tinakbuhan niya, ina-average ko rin yun. Kaya yan yung lalabas. Pag nag-average tayo ng mga takbo niya, hindi lahat. Kunwari, kung ginagamit ko yung 6 past performances, ang i-average lang natin dyan, yung dumikit siya sa winner, dun sa nanalo. Kasi yun lang ang ibig sabihin, kasi yun lang ang pinaka magandang performance niya o magagandang performance kapag ka nakadikit siya dun sa winner. So meron tayong method doon, meron tayong formula na hindi ko pwede sabihin paano natin nakukuha yon dahil trade secret natin yan. Kaya nga medyo epektibo yung ating mga data dahil base yan doon. So dito, pwede nyong solohin yung 2, yung 3 kung gusto nyo. Maganda rin naman yung huling takbo niya. Actually, siya yung pinakamataas. Kaya lang, matagal na yun. Ang huling takbo niya 35 days ago. More than 1 month na yun. December 6 pa. Kaya, hindi ko talaga sosolohin yan. Pero dito kayo makakuha ng pangdehado. Kung titignan nyo yung best box, dikit yung Gable, pero ni-roll out na natin yan eh. So, bandera yung Aliana, kukunin natin yan. Panigunda. Kasi baka hindi abutan dahil mataas yung aire. Pero meron tayong pandehado. Pag in-arrange natin by power, kung saan magsalubong yung PEA tsaka dito, nandito. So, mamimili tayo ng pandehado natin between kay Golden Petita at Coldplay. So, makikita nyo parehong class rating 90. Nagkatalo lang sa last rating. Actually, toss up yan eh. Kasi yung huling takbo ni Golden Petita, mababa kaysa kay Coldplay.
Kukunin natin yung Coldplay pero hindi ko i-roll out yung Golden Petita na posible ring manalo. So, pangdehado natin dyan yung Coldplay tsaka Golden Petita. Pero kung nagtitipid kayo, Coldplay dahil yung last run niya maganda. Pero pag tinignan niyo yung best run ni Golden Petita, 37 days ago lang yun eh. 93.9. Which is mas maganda pa nga dun sa huling takbo ni Antonio de la Mugis. Kaya kung may pandagdag kayo, mas gusto nyo makadihado, eh isama nyo na yan. Last race, paratingan po ito. Dito, mahirap na karera to. Hindi ako mag-single dito sa race na to. Pag in-arrange natin by sustain, kasi yun ang hahanapin natin na mataas, di ba? Makikita nyo, Sampalok's Pride, parehong de bandera yan ni Money for Biffany. Si Sampalok's Pride, nanalo yan nung huling takbo niya, kaya lang mababa kasi yung grupong pinanalunan niya. Galing sa 989 na class rating yan eh. Pero 89.3, ibig sabihin nakalaban din yan ng mas mataas na grupo sa kanya. Pang primera ko yan. Kasi mas mataas yung IRA niya kay Money for Biffany, mas mataas yung sustain. Pero mas mataas yung class rating ni Money for Biffany, kaya isasama ko yan. Ngayon may pangdihado dito kasi parehong frontrunner yan eh. Posibleng magkalutsahan. Kaya kung mangyari yon, pang tersera ko yung Polite Bell. So, ayan, makikita nyo kung paano ako nakakakuha ng mga pandihado. Hindi ko kailangan magstay sa pista kagaya nung nag-comment kahapon na hindi naman daw ako tiyempista. <laughs> Yung tiyempista ka, tinitignan mo yung capability lang ng isang kabayo. Hindi mo naman makukumpara yun dun sa iba kasi pag nagkakarera ka, may kalaban yan eh. Hindi lang naman siya mag-isa eh. Kailangan ma-analyze mo yung shape of the race, kung paano tatakbuhin, sino yung mga debandera. Ganyan po kakomplikado yan. Hindi yan pwede kang kumuha ng impormasyon sa horse owners na iniisip nyo siyang nasusunod. Kasi sila mismo hindi naman nila alam kung siguradong mananalo kabayo nila eh. Malalaman mo lang yan kung i-analyze mo yung buong karera, capability ng bawat kabayo, at saka kung paano tatakbuhin yung karera. So, sana makakuha kayo mga panalo kahit hindi man lang sa winner take all double para magkaroon tayo ng karagdagang pera. So, good luck po.